Hello, magandang araw po muli. Welcome sa KapeTira. This is a short 15-minute program where we talk about the greatness and the glory of our God. Na nakaraan po, napag-usapan po natin na yung pag sinabi po nating glory of God, ito po ay, madalit sabi, ang ibig sabihin natin to ay yung halaga ng Panginoon. At dito po sa KapeTira, sa ating pagkakape, eh gusto po natin na makita kung gaano kahalaga ang Panginoon sa bawat aspeto ng buhay po natin. Lalo na ngayon, ewan ko ba, itong panahon natin, eh, bakit ba ang daming scammer? Alam niyo, minsan ako naguguluhan na ako dun sa mga messaging apps na meron sa cellphone natin. Meron diyang Facebook Messenger, meron diyang Viber, may bago na ngayon, yung mga bata, tinuruan naman ako ng Telegram. Meron din sa DM, tinatawag naman nila yon sa Instagram. Tapos meron yung regular na SMS messaging na nandito sa cellphone natin. Ako'y gulong-gulo na ako. Hindi ko alam pag ako'y kinokontak, hindi ko alam kung saan ko kausap yung mga tao. Ngayon, ang alam ko lang, bihira na ako makatanggap ng mga legit na message doon sa SMS. Kasi normally nasa messaging app na yung mga kakilala ko. Normally yung mga natatanggap ko sa mga SMS, panay mga scam. Alam mo yung mga sinasabi, oh, nanalo ka ng ganito ganyan, padala mo lang yung address mo, or yung, for example, yung email account mo na hack, kailangan mong ipadala tong OTP na to. Yung mga ganung mga bagay, nakaka-relate ba kayo sa akin? Ako'y manghang-mangha kung papaano lumalaganap itong mga scamming dito sa ating mga messages ngayong mga panahon natin, ano. Pero isa sa mga bagay na hindi ang Bible, eh hindi po ito scam. Kasi ako minsan namamangha ako pag nagbabasa ako ng Bible, ano. Minsan, itong Bible, eh, yung mga bagay, kung ako ay, for example, hindi ako mananampalataya sa Panginoon, pag ito na mga basa ko, mga bagay na to, eh, imbis na maingganyo ako na maging Kristiyano, eh posible pang ako'y ma-dissuade or magdalawang isip or baka humindi na lang sa magiging Kristiyano. Ngayon, ganun po yung passage na meron po tayo ngayong araw na ito. So, I hope you have your coffee. Mabilis lang po talaga to, 15 minutes or less. Pero kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako, magkape po tayo panandalian, no? Pag-isipan po natin ito. Itong verse po natin sa araw na ito ay Luke 21:10-13. May Bible po kayo, samahan niyo po akong basahin. Luke 21:10-13. Ito po nakasulat. Then he said to them, "Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be earthquakes and in various places famines and pestilences. And there will be terrors and great signs from heaven.
But before all this, they will lay their hands on you and persecute you, delivering you up to the synagogues and prisons, and you will be brought before kings and governors for my name's sake. This will be your opportunity to bear witness. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa opportunity na kami po ay makapagkwentuhan patungkol po sa inyong salita over a cup of coffee. Panginoon, hinihiling po namin na buksan niyo po yung isip at damdamin po namin upang makita po namin itong opportunity na ito na ibinibigay niyo po sa amin, lalo na po sa mga trying times na pinagdadaanan po namin. Makita po nawa namin kayong mahalaga sa buhay po namin, especially dito po sa episode na ito ng KapeTira. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Narinig niyo ba yung passage na yon? Parang kung hindi ako Kristiyano, kung binobola lang ako ng Bible, eh, hindi na i-mention ito ng Panginoon sa salita niya. Kung susuriin niyo po itong passage na to, ang nagsasalita ho dito ay ang Panginoong Hesus at ang kausap niya ay yung kanyang mga disipulo. Ang sabi niya, they will lay their hands on you, they will persecute you, delivering you up to the synagogues and prisons, and you will be brought before kings and governors for my name's sake. Abi, ito talaga mangyayari sa inyo. Alam nyo, kung binobola lang tayo ng Bible, ano, hindi niya na sasabihin itong mga bagay na siguro magko-cause sa atin ng alinlangan kung susunod ba tayo sa Panginoon. Hindi kasi siya scam. Hindi ba? Ang sinasabi ng Bible, for example, sinasabi ng Bible yung Panginoon natin, yung founder ng religion na Kristyanismo, eh siya mismo inapako sa krus. At ang sabi ng Panginoon, kung tayo ay susunod sa Kanya, ano sabi, di ba? We have to take up our cross daily and follow Him. So, hindi lang siya yung napako sa krus, eh araw-araw din. Eh, dapat ipinapako din natin sa krus yung mga sinful desires natin, yung mga personal na ambisyon natin. Sa pagsunod sa Panginoon, ito pong paniniwala sa Panginoon, ito po ay hindi madali at hindi po ito scam. Ang gusto ng Panginoon, eh, pag-isipan natin ang rason kung bakit tayo sumusunod sa Kanya, kasi ang pagsunod sa Panginoon, mga kapatid, ano, may kalakip na mga paghihirap, no? Ngayon, sa mga iba-ibang relihiyon po dito sa mundo natin, eh, may mga nagsasabi, lalo na sa Western, kailangan natin palakasin ang sarili natin, ano, sa isip natin, sa damdamin natin, tsaka yung will natin, para tayo ay makarise above, kumbaga, mapagtagumpayan po natin, sarili natin lakas itong mga suliranin na dumadating sa mundo.
Sabi naman, normally sa mga Eastern religions, eh, itong suffering ay kailangan na ma-avoid natin, ano? And so, i-detach natin yung sarili natin from, for example, material things, yung mga ambitions and desires. And when we detach ourselves, sabi nung relihiyon na yun, eh, magkakaroon tayo ng enlightenment, and out of that enlightenment, we rise above or we avert, we escape suffering. Ang Kristiyano lang, ang nagsasabi ng gano'n, ang Panginoong Hesus lang, katangi-tangi ang sinasabi na ito mga pagsubok na pinagdadaanan ng kanya mga disciples, yung mga sumusunod sa kanya, hindi ho ba? Eh, ito, ang pagdaan natin sa mga pagsubok na to, mga trial na ito, na mabibigat. Katulad nung nabasa natin, ito daw ay opportunity to bear witness. Isipin yon, kung ano man yung pinagdadaanan natin ngayon. May pinagdadaanan ka ba ngayon? Ako may pinagdadaanan ako. <laughs> Ngayon, ano? Lahat siguro tayo may iba-ibang uri ng pinagdadaanan. Pero itong pinagdadaanan daw natin na ganito, eh, ito daw ay opportunity na maging saksi, maging witness, magbigay ng patotoo patungkol sa kadakilaan ng Diyos, kung paano may halaga ang Diyos sa buhay natin. Yun yung pinag-uusapan natin sa KapeTira, di ba? We talk about the greatness and the glory of our God. Ngayon, sa original pala na pagkakasulat nitong verse na to, no? Sa King James, ang binasa ko kasi sa inyo eh English Standard Version. No? Sa King James pala, ang Luke 21 verse 13, ito ang sabi sa King James. Itong pinagdadaanan to, yung mga paghihirap, ang sabi nito, eventually, it shall turn to you for a testimony. It shall turn to you for a testimony. Ang ibig sabihin nito, hindi lang siya magiging panahon na magbigay ng patotoo. Itong pagdadaan natin sa paghihirap, the way we go through it, ito mismo yung testimony natin. Ano? Kakaiba. Kakaiba. Nakita ko to sa buhay ng Apostol Pablo, no? Kay Apostle Paul. For example, sa Philippians 1:12-14, ang sabi niya, I want you to know, brothers, that what has happened to me has really served to advance the gospel, so that it has become known throughout the whole imperial guard and to all the rest that my imprisonment is for Christ. And most of the brothers, having become confident in the Lord by my imprisonment, are much more bold to speak the word without fear. Ang ibig sabihin niya dito, kasi ang nangyari sa kanya, sa Acts 16:25-31, babasahin ko, sabi ito, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were unfastened. When the jailer woke and saw that the prison doors were open, he drew his sword and was about to kill himself.
Supposing that the prisoners had escaped. But Paul cried out with a loud voice, "Do not harm yourself, for we are all here." And the jailer called for lights and rushed in, and trembling with fear, he fell down before Paul and Silas. Then he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" And they said, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Eh, paano ba namang hindi mamamangha itong jailer na to na, ayun, nagbabantay kay Paul tsaka kay Silas? Eh, papaano? Nasa kulungan na nga sila, unang-una, eh, ang lakas nilang manalangin at umawit sa Panginoon. They were praying and singing hymns. At sa pag-aawitan nilang ito, siguro talagang ganun ka-intense yung pananalangin nila. Eh yun, nayanig na yung buong kulungan, ano? At yung kanilang mga kadena, yung mga chains nila, eh, nagsikawalaan sa kanila at sila po ay pwede na siguro makatakas. Pero nung nabuksan yung ilaw, magpapakamatay na sana itong jailer na to kasi nakatakas yung mga bilanggo niya. At ayaw niya siguro maparusahan ng mga Romano, ano? Pero si Paul, ang nakakamangha pa sa kanila ni Silas, ano? Sabi niya, huwag kang magpakamatay, wag mong, don't do harm to yourself, wag mong saktan ang inyong sarili, no? Nandito pa kami. Nakita siya ng mga jailer, ano? At yung ginawa nila ngayon, yung pag-embrace nila ng suffering na yun, yung pinagdadaanan nila, eh nakita nila na ito, eh ayun na, bukas na nga yung pintuan na lalabas sila, pero nandun pa rin <laughs> sila sa kulungan. <laughs> Eh yun ay naging patotoo talaga doon sa jailer. At siya mismo, eh tanong niya, eh paano rin ba ako maliligtas ng kagaya nyo? Paano ako magkakaroon ng freedom na kagaya nyo, na kahit nakabilanggo ka na, eh ikaw ay malayang malaya sa Panginoon? Alam nyo ba yon, mga kapatid? Alam nyo ba yon, mga kaibigan ko, na posible, minsan pag may binubuksan ng Panginoon na pintuan para sa iyo, eh yun eh, kala mo, tama naman, kung ako rin naman ang nasa lugar nila, pag binuksan yung pintuan yun, ay ako ang unang lalabas. Pero yun pala, yung pagbukas ng Panginoon ng pintuan na yun at pananatili ni Paul, eh yung bukas na pintuan yun ay props lamang ng Panginoon para makuha yung atensyon nitong jailer na to. At sabi nga ni Paul, ito ay talagang nakaserve para mai-advance yung gospel. Kaya nagkaroon ng church sa Philippi dahil dito sa jailer na to. Ibang klase kung tayo po ay dumadaan ng pagsubok at dumadaan ng mga trials, kasama po natin ang Panginoon. Hindi niya ho tayo papabayaan. At ang glory po nito, alam nyo, kay Kristyano tayo o hindi, dadaan po tayo sa pagsubok. Pero pag tayo ay kasama natin ng Panginoon, ang pagsubok po na hinaharap po natin ay may meaning din at may purpose din, ay may maganda pong naidudulot ito sa kaharian ng Diyos. Hindi ko po alam kung ano pong pinagdadaanan nyo ngayon. Pero sabi ng banal na kasulatan, kung ano man po yung pinagdadaanan nyo po ngayon, yan po ay opportunity na magbigay ng patotoo kung ano yung halaga at kadakilaan ng Panginoon sa buhay ninyo at buhay ko.
Sana hindi po tayo yung talagang nagiging impatient na gusto na lang natin makawala sa pagsubok. Bagkus, tanungin natin ng Panginoon, Panginoon, ano po ba yung purpose nito? Ito po ba ay kailangan kong pagdaanan talaga? Kailangan kong pagdaanan na matagal? At ano po yung opportunity na binibigay niyo po sa akin upang maglingkod sa inyo? Maraming salamat mga kaagapay sa pakikinig niyo sa programa po natin to. 15 minutes lang. Pag-aralan natin ang salita ng Diyos. Tandaan niyo po, ang salita ng Diyos ay hindi scam. Pag-isipan po talaga natin kasi kasama po sa pagsunod ng Panginoon yung mga trials po sa buhay. Pero yung trials na ito ay opportunity ho pala na magbigay ng patotoo patungkol sa hope na meron po tayo sa Kanya. At kung dadaanan po natin itong mga pinagdadaanan natin kasama ang Diyos, tayo po ay may katagumpayan sa buhay. God bless you mga kaagapay. I'll see you again next time. Ako po si Pastor Rolly Victira, PRV po for short. Ito po ang KapeTira. Samahan niyo po ako sa susunod. Mag-aral ulit po tayo ng salita ng Diyos kahit 15 minutes lang. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa lahat na nakikinig ngayon sa araw na ito. Panginoon, pagpalain niyo po nawa ang buhay po naming lahat. Kung may pinagdadaanan man, ang sino man na nakikinig nito, nawa makita po namin yung opportunity na magbigay ng patotoo patungkol sa hope na meron kami na nasa sa inyo. At nawa, makita ito ng ibang mga tao at maisip din nila, papaano ko ba mararanasan yung katagumpayan na meron itong kaibigan na ito. Maraming salamat, Panginoon, sa inyo ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. I'll see you again next time dito lang po sa KapeTira sa inyong FEBC Radio TV. God bless!